Amoy pa lang pala talaga, nakakadiri na pala talaga. Kaya pala nasuka yung ano na yun, yung vlogger na yun. Ayan o. Nagtrending yung isang vlogger guys kasi kumain siya ng sardinas tapos nasuka siya. Kaya ako susubukan ko rin kumain ng sardinas. Alam nyo kasi, kahit isang, kahit minsan sa buhay ko, hindi pa rin ako nakatikim ng sardinas. Kasi pang mahirap lang tong pagkain na to eh. Eh ako kasi pinanganak naman ako talagang mayaman, pinanganak na ako mayaman na ako. Kaya hindi ko pa natikman yung mga ganitong pagkain ng mahihirap. Kaya titikman ko rin to. Tinanggalan ko to ng ano para hindi makita ng may-ari. Subukan natin, bubuksan natin. May buksanan pala siya dito. Magaling din itong gumawa nito na may buksanan para hindi na mahirapan kumain yung mga mahihirap na tao. Subukan natin buksan. Ah! Guys, amoy pa lang pala talaga, nakakadiri na pala talaga. Kaya pala nasuka yung ano na yun, yung vlogger na yun. Ayan, ayan, ito palang laman nito. Tsaka yung amoy niya. Talagang hindi mo talaga makakaya talaga. Pag hindi ka talaga sanay sa sardinas. Sa amoy pa lang masusuka. Susuka ka na talaga sa... Masusuka ka na talaga sa... Sa amoy pa lang masuka ka na. Paano pa lang... Paano pa lang titikman mo na to? Titikman natin to guys kung talaga bang nakaka... Pero sa amoy pa lang nasusuka na talaga ako eh, kasi first time ko talaga eh. Hindi mo naman masisisi kasi talaga yung mga mayayaman na di pa nakatikim kasi hindi naman kami sanay sa ganito talaga. Kayo din siguro mahihirap kung makatikim kayo ng mga pangmayamang pagkain, baka masuka rin kayo. Kaya huwag kayong magalit sa akin kasi talagang amoy pa lang nasusuka na ako, hindi ako sanay talaga sa ganitong ulam. Tikman natin, subukan natin tikman. Ano ba tong laman nito? Ito pala yung laman nito. Ito isda na malambot. Baka may buto to, matinik ako nito eh. Hindi kasi hindi ako kumakain ng isda eh. Tikman natin kung anong lasa. Hindi ko talaga makayang kainin guys. Pasensya na kayo, wag lang sana akong magkaroon ng basher kasi talagang hindi naman talaga ako sanay kumain ng sardinas. Talagang pangit ng lasa guys. Hindi kasi ako talaga sanay kumain ito. Araw-araw kasi itong ulam. <laughs> Araw-araw ko talaga itong ulam. <laughs>